May isang uri ng pag-iisa na mas ligtas kaysa sa may kasama. Hindi dahil galit ka sa mga tao, kundi dahil masyado ka ng maraming nakita sa likod ng mga ngiti. Natutunan mong hindi lahat ng ngiti ay galing sa tunay na tuwa. May mga ngiti na hinulma mula sa inggit na unti-unting nabubulok sa kaloob-looban. May mga ngiti na parang maskara lang, isinusuot para linlangin ka, para ibaba mo ang iyong depensa. Nakatayo ka na sa mga silid kung saan lahat ay nakangiti, pero ramdam mo ang lamig ng enerhiya. Nagsasalita ka, tumatango sila, pero hindi nakikinig ang kanilang mga mata. Tumatawa sila kasama mo, pero pag hindi ka na nakatingin, ginagamit nila ang mga salita mo bilang sandata laban sa'yo. At habang lumilipas ang panahon, nauunawaan mo na hindi talaga sila pala kaibigan. Sila ay strategic. Hindi talaga sila mabait. Sila ay calculating. Laging may iniisip na kapalit. Ang ngiti bilang sandata. Ang labis na pagngiti ay hindi palaging tanda ng warmth o sincerity. Sa mundo ng dark psychology, isa itong kasangkapan, isang pain, isang paraan para ipadama sa'yo na ikaw ay nakikita, ligtas at nauunawaan, hanggang sa kusa mong ibigay sa kanila ang iyong tiwala. At doon na magsisimula ang totoong laro. Ang mga ganitong tao, hindi sila sumusugod habang alerto ang iyong pag-iisip. Naghihintay sila hanggang sa bumaba ang iyong depensa, hanggang sa maging kampante ka sa kanila. Doon nila kinukuha ang mga pakay nila, ang iyong enerhiya, ang iyong mga lihim, ang iyong kapayapaan. Lahat yon habang nakangiti pa rin. Dahil ang pekeng kabaitan ang perpektong camouflage. Tinatanggap ito ng lipunan, hindi ito nakakapag-trigger ng mga alarma. At ang pinakamasaklap, ikaw pa mismo ang magmumukhang parang wala sa sarili dahil sa mga pagdududa mo. Pero hindi nagkakamali ang kutob mo. Kalayaan ang pag-iisa. Kapag pinili mo ang pag-iisa, hindi ka tumatakbo mula sa mundo. Pinipili mong huminga ng malaya, nang hindi kailangang pagdudahan ang bawat papuri. Pinipili mong ituloy ang iyong araw nang hindi iniisip kung sino ang mga pumapalakpak at kung sino ang mga naghahasa ng kutsilyo sa likod mo. Sa pag-iisa, mas malinaw mong naririnig ang sarili mong tinig. Nakikita mo ang kaibahan ng kapayapaan at pagpapanggap. Unti-unti mong natutukoy ang tunay na enerhiya mula sa mga peke at mapanlinlang na alindog. At kapag naranasan mo na ang kalinawan na yon, ang bumalik sa mga pekeng ngiti ay parang nalulunod sa malambot na pagkakahawak, magaan sa labas pero mabigat sa loob.
Ang mga taong madalas ngumiti ay may kailangan para gawin ito. Ginagamit nila ito upang takpan ang pait na namumuo sa loob nila, para itago ang kanilang inggit, ang kanilang emptiness at pagkainis na ikaw ay kampante sa sarili mo. At yun ang nakakatakot para sa kanila. Kasi para sa kanila, ang pagpapatunay sa iba ay parang hangin. Hindi sila mabubuhay nang wala ito. Pero ikaw, natuto kang lumakad ng mag-isa, nang hindi humihingi ng paumanhin. Ang ganong uri ng independence ay nakakabahala para sa kanila. Sinisira nito ang palabas. Binubunyag nito ang pagpapanggap. Kaya oo, magpapatuloy pa rin silang ngumiti. Pero ngayon, nakikita mo na ang totoo sa likod nito. Hindi ka cold, hindi ka antisocial, ikaw ay gising. At minsan ang mga gising ay kailangang maglakad ng mag-isa dahil ang mundo ay puno ng mga performers. Pero yung mga totoo, tahimik silang naglalakad at bihirang ngumingiti.